Meron ako ng kulay pula, lapat tayo. Andun.
Kaliwat kanan ang saging dito. So hindi pa masyado ngayon maraming gulay dahil maaga-aga pa. Ang kamote nila dito ay napakamahal at yung saging nakakahalaga ng two fifty ang isa. Pero pag banda ka talagang mga alas siyete bumili o madaling araw, napakamura dito. Napaaga ang dating namin, so hindi pa ako makahanap ngayon ng medyo mura-murang gulay dahil mamaya pa mga alas siyete ang bagsakan talaga dito.
Hindi ko tao yan. Delikado yan. Makadisgrasya ako sa likod. Ngayon, yun na nga ang nililipat ko. Parang pumasok sa isip ko, tinanggal ko yung kalso. Naka-jack yun.
Kano niyog nyo, te?
Nung bago na ano, bago ako tinanggal, naka-jack na.
Oo. Daw.
Eh, isip ko, hindi ako naka-L one na.
Magkano isa?
Nilagay ko yung twenty-four ko. Kulang pa para one hundred.
Sa inyo yan? Ay, oo. Pero kanya wala. Oo. Sino mo?
No, hindi. Maghihirap ka. Kayaman mo na yung four pesos. Hihirap pa ho yan. Yan lang ho tubo. Pero mabait yan.
Malaki yun.
Binata pa man din. Kaya, paswerte na mapangasawa niya, mabait.
Mag-operate na kayo. Meron pala dun, oh. Nakaupo ako dito sa...
Una lang. Una. Asa ba una? Humingi ka na. Ito yung una. Ako bigyan ng pangalawa, kuya. Ayoko ng pangalawa. Kaya sa akin pala yun.
Tama na yung una, no?
Magkano kamote?
Saan yan tayo? Facebook?
Na. Oh, mag-hi ka dyan, oh.
Sa akin, ito na eh. Mm, one K pa lang.
Lalagyan ka na ng ads. Yung mga ano, oh.
Oh? Ba't yung sa asawa ko? Kakalate. twenty.
Pag mahaba ang video mo, lagyan nyo ng ads.
Ano yun? Kayo na rin maglalagay ng ads, ano?
Hindi, si Mita.
Si Mita na.
Mm.
Lahat nila, kailangan ng kalahati.
Sobra pala. Tama ba?
Ayun na, nalito na ako. Kaya mo na. Sama na natin.
Yan.
Ay, nag-iipon na rin ako eh. Binibili ko. Hindi tayo yung sa
Ay, parang magdidi para sa T M U.
Tayo.
Mm.
Oo, di ba? Yung ang nakalimutan na siguro.
Madam, pumasok ba si Joe?
Dito, te. Sa sayo, te.
Ito muna dahil na.
Sayote, thirty-five.
Punuin mo na ito.
Ay ko.
Ano yung sibuyas?
Ito po, dalawa lang. Sige. Ito. For forty. Ito lang po, ate. eighty.
Sige.
Nasa iyo yung limandaan. Apo, limandaan. one sixty-five lahat.
Bigyan ka ng darna, kaya kailangan magbago ang ano mo, ha?
Medyo malaki konti, te. Nakamotor kasi kami. Na plastic, medium.
Ang look mo.
Oh, sige, thank you.
Eh!
Ay lang.
Anay.
Busy.
Pwede na rin.
Isa lang kahaan. May dalawa pala.
Bago kailangan dapat ang look mo, bago kasi ikaw ng darna dyan, ha?
one sixty-five.
Pag hindi ka hindi ako hindi
Bahala ka dyan.
Ay, King, ako ang sinabi ko na kay Sheila kanina. Kadarating lang ko namin ng alas, alas dos ngayon.
Tingin tayong mais.
Ang hapon. Bumili ko na pang sa birthday huli mo din bukas. Ano ko? Wala! Sabi ko,
Magkano sa mais?
Nung nagtanong ako ng mais guys, napakamahal, eighty ang kilo. Diyos ko po, kaya pala dito sa Riverside ay napakamahal ng ating mais. Umaabot na ng one hundred kilo, kaya pala napakamahal dito. Dahil dito pa lang sa Tanza mismo ay eighty na ang kilo. Kaya bumalik na ako dito sa isa na naghintay sa akin doon na nakaparking ang kanyang motor. Kaya bumalik na ako. Hindi na ako bumili ng mais dahil sayang, napakamahal. Maghintay na lang ako ng medyo mura na mais para makakain ako ng mais. Niyog lang talaga ang kailangan namin. Kung makahanap man ng mura ng gulay, ayun, bumibili kami ng gulay. So nandito na nga ako. At pagkatapos nga namin namili guys, ay umuwi na rin kami agad. Napakaganda dito talaga ng mga tanawin. Lakas ng hangin dito guys. Tapos open na open yung area dito. Wala masyadong sasakyan. So pag napunta kami ng Tanza ay dito talaga kami dumadaan sa Anya, Anyana. Hindi ko alam kung subdivision ba ito. Basi, kasi ang nakalagay lang talaga dito ay Anyana. So pauwi na nga pala kami dito. Tuwing pupunta nga pala kami ng Tanza ay dito kami dumadaan dahil walang masyadong sasakyan. Nakita nyo naman, konti lang ang nadaan dito. Hindi katulad doon sa Tejero, napakaraming sasakyan. So abutan ka talaga doon ng ilang oras bago ka makago. So crossing nga pala doon. So ang hirap doon dumaan-daan, kaya dito kami lagi dumadaan. Napakaganda dito dumaan guys dahil madali ka lang makarating sa iyong pupuntahan. So nakita nyo naman, walang traffic talaga. Mabilis ka lang makarating sa iyong pupuntahan. Bagong ano nga lang pala to dito, bagong shortcut. Wala pa tong isang taon. Bago lang talaga ito guys. Simula nung natapos ito, dito na kami lagi dumadaan pag napunta kami ng Tanza. Dahil nahirapan talaga kami pag doon kami dumadaan sa Tanza. Napaka-traffic naman talaga. So dito nga marami kaming nadadaanan ng puno ng ano, Indian mango. Napakaraming bunga ng Indian mango pero maliliit pa siya guys. So panahon na pala ngayon ng Indian. Biro mo yun guys, ay ang Indian ay umabot ng eighty ang kilo. Samantala dati ay siyete pesos lang ang bili ko noon. So ngayon napakamahal. So malapit na pala ngayon ang Indian, tig-Indian na ngayon dahil ano, marami ng bungang Indian ngayon. So mga ilang buwan lang yan, mag-harvest na rin. Bago magtatapos ang ating video guys, ay gusto ko lang pasalamatan yung laging nanonood sa aking mga videos at nagsishare ng aking videos. Ah, maraming salamat sa inyo. Patuloy nyo lang akong suportahan guys. At sa mga hindi pa nakaalam, ang mga full video nito ay nasa aking YouTube channel. So sa dulo nito guys, ang aking YouTube channel. Maaari mo itong i-subscribe para maging updated ka sa aking YouTube channel. Bye! Magandang araw sa inyong lahat guys. Ngayon naman ay tanghalian na. So maya-maya darating na ang aking mga trabahante. So magluluto ako ngayon ng gulay. So mayroon ako ditong balat ng manok. Kung maalala nyo guys, nung nagprito ako ng manok, ay yung manok ko ay tinanggalan ko lahat ng skin or balat. Pinirito ko lahat guys. So hindi nga siya makain dahil napakaalat. Ay ngayon ay inilagay ko lang siya sa ref. Kaya sabi ko, pag ano may gulay, i-, isama, isasama-sama ko na lang siya sa gulay paggisa para hindi siya masayang dahil hindi siya makain guys. Napadami yung paglagay ko sa asin. Kaya napakaalat. Kaya sabi nga ni Libby, kakain daw siya nito. Kaya sabi ko, nako, hindi makain dahil napakaalat. Kaya sabi ko, igisa na lang natin to sa gulay. Pag mayroong gulay, ay magigisa tayo sa gulay. So ma- marami nga ito siya guys. Nilagay ko siya sa ref. Crunchy pa nga ito guys. Napadami yung paglagay ko ng asin. Lahat ng balat pala ito. Yung manok, tinanggalan ko lahat ng balat. Crispy pa talaga siya guys nang nilagay ko sa ref. Hmm? Crispy pa siya. So, ihahalo ko siya dito sa pechay. Bali, igigisa lang pala ito siya sa ano, gulay. Meron pa namang sabaw. So, dagdagan ko lang siya. Meron ako ditong sibuyas. So, hindi ko to siya lalahatin. Baka mamaya naman ay mag-aalat na naman ang ating gulay. So, tama na ito. Panglahok-lahok lang guys para mayro, merong lasa ang ating gulay. Dahil ayaw ko yung ano, ayaw ko yung tawag nito, yung mamantika. Dahil yan ang ah, kasama ng ating kalusugan ay ang mantika.
Kaya kung mapapansin nyo, ito, ito siya. Hindi ko siya hinalo sa laman. Ay ganyan ako guys, tinatanggalan ko ng balat. Pero nung hindi pa ako nagtatanggal talaga ng balat guys, ay pag nagtitinola ako, pinakuluan ko muna ang manok. Tapos itatapon yung unang kulo. So ang mangyayari noon ay ang aking manok ay wala ng mantika. Kaya pag pinakuluan ko siya, tapos siyempre maglabasan yung mga mantika, maluluto yun guys, diba? So babanlawan ko yung pinakuluan ko ng mainit na tubig. Pakuluan mo siya para matanggal pati yung malansa, matatanggal rin siya. So tapusin ko lang yung paghiwa ng aking sibuyas. Kung nakita nyo guys, ay hindi ako gumamit ng sangkalan. Ay ang aking lababo ay malinis naman yan. Kaya hindi na ako gumamit ng sangkalan. Dito na lang siya guys. So maya-maya ko na to igisa dahil mga twelve o'clock nandito na yung mga trabahante ko. Para pang tanghalian to guys. Mayroon pa kasing sabaw kaninang natira nung almusal nila. Sa mga trabahante talaga, kailangan talaga na may sabaw. Pamalit ng kanilang na lumabas sa kanilang katawang pawis. Ito yung pamalit pag may kailangan may sabaw talaga guys ang mga trabahante. Para may lakas sila magtrabaho. So kahit ganito lang ang ating ulam, ay masarap na yan. Nasa iyong mga kamay ang nakakas-, nakasalalay ang lasa ng ating ulam. Hindi ko pa siya nilagyan ng kahit anong asin o toyo. Baka mag-alat siya. Dahil maalat ang ating skin. Chicken skin. Healthy yan, healthy. So, ayan, luto na ang ating ginisa sa pichay na sa chicken skin. Mm. Sarap niyan. Ayun lang guys, ko lang niluto, diba? Pansin nyo na yung ganito ay kahapon pa ito, hindi pa ako nag-bihis. Kukunin natin tong balat ng, ay orange pala, apple tuloy. Gagawa ko ng biko. Luto ko biko.
Hindi ko lang bang biko?
Pangpabango kasi ito ng biko.
Biko?
Kahit yung ano, pwede naman.
Kaya nga ang pangit ng lasa ng balat eh.
Kalamansi.
Kaya nga ang pangit ng lasa ng ng ano, balat.
Ayan guys. Kukunin lang natin to para mabango ang ating biko.
Pwede rin guys yung balat ng kalamansi guys. Para ano, para pampabango lang. Magbiko ako ngayon tapos haluan ko nung ano, haluan ko nung, kung maalala nyo yung buko na nilaga ko. Haluan ko nito guys. Ayan. Para may merienda tayo mamaya. Ayan. Ayan, ito yung nakuha natin. Sa, sa T V, nandiyan sa baba ng T V yung ano. Diyan sa baba ng T V yung ano. Tapos, kainin natin. Ha.
Grabe yung traffic. Pagka palit. <laughs> Traffic
Grabe.
Grabe naman kayo.
yun.
Asa gikan ang traffic?
Lusot-lusot lang eh. Di pa ko kabalong tabok diri dulo.
Ah, <laughs> grabe. Di ka balong tabok. Sa mo lang di ka.
Ulatan pa rin mo na. Ulatan pa nako. Ulatan pa nako kung layo-layo kung isa para makalusot ko.
Dili man na sila mo. Dili,
Bigyan ra kag araw. Oh, lusot yun. Kapapag di siya bigay.
hindi yan sila magbangga dyan, subo. Paano na lang pag nasa highway ka, hindi ka makatawid? Nako.
Ulatan mo muna truck.
<laughs> Patay kang bata ka kung nasa highway ka. Hindi ka makatawid.
Dito ba na isa katong bago kong abot dito Manila na ako ko.
Mm.
Naghanap studio eh.
Parang orange ko.
Dito ra subay lang sa
Kaya mo
Hmm.
Mm.
Ano sa'yo na yan?
Yung bagal niya, kaya mo na.
Sa'yo yan?
Pwede mo na bagal na.
Mm.
Sa'yo na yan?
Akin na to.
Sunod-sunod sa truck. Tulot kasi di mo abot. Mao na na. Double body ni may okay pa ni katong
Tunawin lang natin ang ating asukal hanggang sa magtunaw na yan siya lahat. Nakaready na ang ating gata. Tapos ihalo ko to mamaya ang ating bukayo at ang ating malagkit para lang siyang kanin. Pag natunaw na ito lahat guys, ay ilagay na natin ang ating gata. So sa mga sa ganitong proseso ay ang lasa ng ating biko ay para siyang creamy. Ayan. Ayan o. Oh. Tunaw na siya. Ang ating gata nga pala ay ang sabaw sa ating niyog ay yun ang ginamit ko sa pagpiga ng ating niyog.
Ayan, konting hintay na lang, matutunaw na siya lahat. Walang halo itong tubig ha, puro asukal yan. Siya nga pala guys, huwag niyong hayaan na mag-usok ang inyong asukal. Dahil pag ito'y napabayaan sa apoy, ay ito ay masusunog at uusok. Yun ay ang mangyayari sa iyong biko ay mapait. So, ayan, tunaw na siya. Ready na ilagay ang gata natin. Ilagay na natin ang ating gata. Ayan. So, dito, kailanganin lang natin tunawin na naman ulit ang asukal na mahalo lahat sa ating gata. Ayan. Hintayin natin matunaw ang asukal. So, pabayaan lang natin siya. So, ganito na siya guys, no? Ayan. At saka malapot na malapot na rin siya guys. So, ganito ang hinahanap ko. So, pag ganito na yung ang ating bukayo at kasama na yung kanyang gata, ay pwede na natin ilagay ang ating malagkit na kanin. So, ayan. Ah, ito yung bukayo guys na hindi ko na nabidyohan kanina nung nag nilagay ko ito dahil nanood ako ng videos. So, ganito siya guys. So, pwede na natin ihalo ang ating malagkit na kanin. Nilagyan ko na rin to ng asin para mag-combine ang lasa niya na hindi masyado matamis pag may asin. Ayan. So, isusunod na natin ang ating kanin na malagkit. So, ilalagay na natin dito guys. So, nilagay na natin ang ating kanin. Atin ang imikos-mekos. So, ang ating malagkit, hindi masyado kalagkitan guys. Para lang siyang kanin. So, ganyan lang siya guys. Ah, hindi ko muna nilahat ang ating kanin na bigas na malagkit. So, ganyan. So, dagdagan natin.
Parang hindi siya malagkit. Kunin natin yung tutong dahil yun yung masarap ang tutong. Mm. Mabango siyang ani, bagong ani guys dahil galing nga itong probinsya. So masarap itong biko guys dahil may halo itong bukayo. So ang bukayo namin ay nagtagal na sa ref, wala nang kumain. Kaya dito ko siya ihahalo. So ayan guys. So hintayin natin yan magtutong. Hahayaan lang natin to magtutong guys dahil masarap ang tutong sa biko. Diba, yummers guys. So kakain ako ng tutong guys. Hindi ko nilahat paglagay sa biko dahil gusto kong kumain ng ano. Ang bago niyang sinaing. Galing ano. Yung alam mo yung galing ani, parang bagong ani. Mm. No. Dami. Kain tayo guys. Kain tayo. Kain tayo guys. Oh, ulam ko kanina. Mm. Tapos ito naman malagkit. Parang hindi malagkit. Parang bigas lang. Parang malagkit pa yung hasmin eh. Yan, kain tayo oh. So pagkatapos ng ilang minuto, at ito na siya guys. Titignan natin kung mayroon na bang, ah, wala pa siyang tutong. Hmm. Wala pa siyang tutong guys. Hmm. So, ang hinahanap ko na tutong, wala pa. So, maghintay tayo ng ilang ano, siguro mga isang oras para magkaroon ng tutong. Gusto ko lang kasi mayroong tutong.